Hello guys! Welcome back to my mini vlog. For today's video ay pupunta po tayo sa anuhan ng aking asawa sa kulungan ng kanyang mga manok. Samahan niyo ako. Let's go! So ayun guys, maglakad-lakad na po tayo. Papunta na po tayo dito sa may kulungan ng ginawa ng kapatid ng asawa ko. Ayan po. Yan po ang ginawa na kulungan ng kapatid ng asawa ko. Tiyempo po tayo guys at nagpapakain ng manok. Ay, mali. Nagpapakain pala ng pagkain ng mga manok. Si asawa, ayan. Ito po ang kulungan na ginawa. Bali po, 6 po ata ito. Oh. 8 ata na cage-cage. Dito po sa may unang kulungan. Meron pong isang sisiw. At meron din po dito. Bali dito po guys. Ano dito? Medyo marami-rami yung ano ko. Ayan po sila. Mga black. Black po ang kulay nila. Bali 7 po ang ano dito. So ayan guys. Bali 7 po sila dito ng mga siw-siw. Ang pinapakain po sa kanila ay Integra 2. Tamang-tama lang po yan sa kanila kasi mga maliliit po sila. Mamaya po, lalagyan po yan natin ng tubig para makainom din po itong mga little chicken. Ayan po. Dito po nakakulong. Sige guys, at ano na natin guys, lagyan na natin itong pangharang para hindi po sila makalabas. Punta naman po tayo dito sa kabila. Dito po meron po ditong isa ata ito. Isang ano, kumakain na din po siya. Medyo malaki-laki na po siya. Hello, Tik-Tik! Tapos, ito naman po tayo sa kabila. Hello! Kumakain din po siya ng Integra 2. Medyo may mga ano pa po yung ano niya. May mga dumi-dumi pa kasi hindi pa po yan nalilinisan. Dito naman po tayo sa kabila. Bale, 4 po ditong cage. Malapit na po yan na lumaki. Malapit na po yan ay sabong. And the last but not the least, dito po, pili-pili na kayo, joke lang. Baka pagalitan tayo ng kapatid ng asawa ko.
Mayroon din po dito guys na mga hindi nakakulong na mga chicken. Yung mga babae ata tong chicken. Yan po, mayroon din po ditong duyan po para nagpapalipas-lipas po ng oras dito po. So ayan guys, tapos na po tayong maglibot-libot dito sa kulungan na ginawa ng asawa ko. Thank you po pala sa mga aking supporters, mga nanonood po ng aking video. Thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please continue, continue watching my mini vlog. So guys, bye! Thank you for watching!